Nagagawa tayo ng bakod para mas tumibay itong ating pilapil. Nagkaroon tayo ng problema dito sa ating pond. Itong bahagi na to, yung nakikita nyo may mga tabla na yon, gumuho yon nung nakaraang araw. So para maiwasan o mas madagdagan pa yung damage na nangyari doon, ang ginawa namin mga papi, nagpaputol kami ng kahoy at ginawang parang tabla. So ipapatayo namin ito na parang ganyan. Ganyan. Gagawin namin itong parang harang dito. So para mas tumibay yung pundasyon ng ating pond. Kasi ang nangyari, hindi siya sa ibabaw nagkaroon ng problema. Nagkaroon siya ng butas sa ilalim. So possible ang mga problema na kakaharapin namin dito, yung magkakaroon siya ng butas sa ilalim dahil yun ang nangyari doon. Pang samantala, yun ang ginawa namin. Naglagay muna kami ng ilang piraso ng coco lumber na tinabas. Tinayo namin doon para magkaroon ulit na matakpan yung naging butas doon. So ito mga papi, kaya kami nagpaputol ng marami dahil itong part na to, itong corner na to, ito yung napapansin naming malambot na area. So lahat na yon i-cover na namin ng ganito, lalagyan na namin ng coco lumber. So iikutin namin ito siguro pag ganun, itong angle na ito. Namin na-expect to kasi ang akala namin all goods na, pero nagkaroon pala ng problema. Although handa naman kami sa mga posibleng problema na kaharapin dito sa ating pond. Yung ganitong problema na mayroon ng lamang isda o mga similya ang ating pond, masayang naman kung ito ay mawawash out lang o mauubos dahil lang sa kapabayaan din namin. Aminado naman kami sa mga kapabayaan. Siyempre, hindi naman kami eksperto pa pagdating sa paggawa ng fish pond dahil sarili lang namin itong desisyon, sarili naming gawa. Kailangan namin itong ayusin. So, hindi lang yung part na yon ang aming aayusin. Ito, hanggang itong part na to, hanggang sa corner na dyan, hanggang dito, aayusin namin yan. Siguro at least mga 20 meters ang aming lalagyan ng ganon. Itong corner na to. Kasi itong corner naman na ito, ang napapansin namin na medyo malambot talaga yung naging pundasyon ng pilapil na ginawa namin. Okay naman na, nagpapaputol na kami ng mga pwede namin gamitin. Siguro mamayang hapon ay lalagay na namin ito para mas mapatibay namin yung pundasyon ng aming pilapil. Dahil ayaw na namin maulit yon dahil yun nga, nung nagkaroon ng butas, may mga similya tayo na buhos doon sa kabilang ano na yon, sa kabilang pond na yon. Although may pond naman tayong sumasalo, pero hindi yon kasi ang gustong mangyari na magkaroon talaga ng problema. So, inaagapan lang natin ito mga papi dahil Siyempre, negosyo itong ginagawa natin, hindi naman ito laro. Sabi nga eh, sa farming naman talaga ay araw-araw, parang continue learning lang naman talaga. So hindi natin alam kung ano pa yung mga posibleng problema. Pero nakahanda tayo doon. Handa ang ating physical na katawan at pag-iisip na harapin ang mga posibleng problema dumating sa ating pond. So yun mga papi, sinare ko lang sa inyo dahil ito nga, itong part lang naman ito ang problema. Itong bahagi na ito sa taas na to, walang problema tayo rito dahil ito ay dating pilapil na mas matibay na talaga. Dahil matagal na itong pilapil rito. Yun lang, doon lang tayo papi sa babang bahagi na yun, nagkaroon ng problema. Kasi doon natin nakikita na mas mabigat ang load ng tubig. So yung parang puwersa na andun lahat, hindi kinaya nung pilapil na ginawa natin doon. Ito nga mga papi ang naisip naming solusyon dito sa nangyari sa aming pond dahil ito nga nung nakaraang araw gumuho ito. So ito ang ginawa naming solusyon, naglagay kami ng mga tabla patayo para maharangan yung puwersa ng tubig. Kasi kung doon nga kami aasa naman sa pilapil, nasisira dahil siguro malambot pa talaga dahil bagong gawa lang yung pilapil na ginawa namin dyan. Kaya tama lang siguro na ganitong solusyon muna ang ginawa namin. Siguro naman mas tatagal ito kumpara doon sa normal lang na pilapil ang nilagay namin. Nakakatakot lang kasi papi, baka gumuho ulit itong pilapil ng pond. Kaya mas siniguro na namin sa pagkakataong ito na mas matibay. Dahil di natin alam, baka bukas makalawa magkaroon na naman tayo ng problema doon nga sa pagguho o pagkakaroon ng butas sa ilalim. Nasa ano yata mga papi, 15 meters yung haba na nilagyan namin ng coco lumber na tabla para doon sa depensa sa pilapil na posibleng butasin ng tubig ulit doon sa bandang ilalim. Nagagawa tayo ng bakod para mas tumibay itong ating pilapil. Kasi ito yung part na karaan na nabutas. So sa ngayon, ito yung solusyon na ating ginagawa para mas tumibay itong pilapil natin dito. Ito kasi yung nakaraan, ang muho, nagkaroon ng butas sa ilalim pala itong part na to. So kailangan talaga nating patibayin ito para pangmatagalan ang maging serbisyo sa ating ginawang pond.
Pero halos patapos na rin naman. Mula doon hanggang dito. Yan mga papi, ito nakabaon na to. Tapos yun, hanggang doon. Halos nasa 15 to 20 meters yata yung actual na haba nito na pinaglagyan namin ng tabla. Tapos ito, nagpi-fill up na rin kami dito sa part na to. Kasi ito yung saktong taas na. Ito na yung talagang saktong taas ng coco lumber na binao namin. Tapos dito fill up na. Kasi ito yung pinaka highest level ng tubig. Dito aabot yung pinaka highest level. Tapos saka na lang ulit kami mag-fill up ng lupa pag nalagyan na namin to ng outlet. Itong pinakataas na level na to. So halos nasa ano pa to? 15 to 20 inches yata itong itataas na tubig. Sa ngayon kasi hindi pa natin pwedeng itaas talaga yung water level kasi yung isda natin maliit pa. Kaya tama na muna ito. So soon, siguro mga by October, pag nasa tamang laki na sila, talagang itataas na natin to.